Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So dito tayo ngayon sa ating bagong hunting site guys. So may mga daan na napakasukal. Tapos ang kapal ng mga tuyong dahon. So ang ingay kapag natapakan, kahit dahan-dahan tayo talagang ang lakas ng tunog guys kapag natapakan mo itong tuyong dahon. So ang ginagawa ko, every 5 meters guys ay humihinto tayo. Pinapakinggan natin kung may kumakaluskos dyan sa paligid. So ganun lang guys yung ginagawa natin. Kapag may kumakaluskos, for sure labuyo yon o wild chicken. So sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat sa walang sawa yung suporta. At always click na rin yung notification bell para ikay updated kung sakaling gusto mong panoorin yung ganitong content. So sa mga basher po natin dyan, sorry po kung ayaw nyo po yung ganitong content natin. Wala tayong magagawa kung sa tingin nyo ay mali itong ginagawa natin. So para sa akin lang guys, nag-hunting tayo para may pang-ulam tayo kasi ang mahal na ng sardinas. So kahit papano makatipid tayo guys. At saka organic meat pa yung magiging ulam natin kung sakaling sisirtiin tayo. So sana masamahan niyo ako hanggang matapos natin ang content natin sa araw na to. So hopefully hindi tayo mamalasin kasi ito makulimlim. So far hindi siya mahangin. So maganda. Suungin natin itong kakahuyan guys. Bali po ito yung sinurvey natin na sinasabi kong napakaraming wild chicken guys. Wala pa naman tayong naririnig na kaluskos. So kailangan pa rin natin magdahan-dahan. Kasi kung minsan nakahinto lang sila, doon sila sa may sanga ng mga punong kahoy. So kung minsan di na natin sila maramdaman. So tara, sana meron tayong makuha sa araw na to. Let's go!
A few moments later.
So tara, tingnan natin kung sapul nga ba o hindi. Ang layo. Nasaan na? Sablay na naman. Ay, nandun. Tinamaan sa ulo. Nadaplisan sa ulo. So, let's go. So, ito yung unang patama natin. Ang layo. So, nasa mga 40 yards or 50. So, andito tayo ngayon sa silong ng mga malalaking punong kahoy, guys. Bali, may kumakaluskos doon sa bandang itaas. Siguro, lapitan natin hanggang dito. Dito na tayo mag-set ng ating camera. Tapos dyan tayo papwesto.
Yan. Sana hindi tayo maramdaman. So, kailangan iset na natin tong side shot natin. Yan. Tara. Sugutin natin. Hindi siya napuruhan, guys. Masan ka na? Ayun, nandun. Ito. So, estimated natin, nasa mga 30 yards. Leeg. So, tsambahan natin. So, ito yung pangalawang patama natin. So, blurred po yung kuha ng side shot natin. Ito ang problema ko, guys. Dapat nakatutok siya, meron siyang space. So, tignan natin kung ano yung magandang remedyo. Kasi kapag dito sa may silong ng mga punong kahoy, guys, kapag kunting lilim lang, malabo yung kuha niya, guys, nagbe-blurry siya. So, ano kayang remedyo dito?
Tapos linakihan ko na yung butas dito. Ganun pa rin. Maybe itong cellphone siguro. Pag yung titirahin natin nasa part na maliwanag yon, maganda yung kuha niya. Pero pag dito nasa paligid ng mga, dito sa silong ng punong kahoy, medyo blurred siya guys, tapos madilim. So pasensyahan na lang kung hindi maliwanag yung pagkakuha ng mga side shot natin sa mga patama natin. So okay, ito yung ikalawang wild chicken natin sa araw na to. May buhay pa kanina nung pinulot natin doon. Ang layo yung tinakbuhan niya guys. Ayos, ito yung pangalawa. So uwi na tayo guys. Sobrang lakas na ng ihip ng hangin. So mag alas 11 na. So nakadalawa na rin lang tayo. Tama na yon guys. So maaga pa, uwi na tayo. So sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana po maka-subscribe po kayo at click po parati yung notification bell para lagi kayong updated kung gusto yung panoorin yung ganitong content. So okay na yung nakadalawa tayo guys. Hindi pa natin natanggalan ng balahibo. So yan. So okay na. So may libreng pang tinola at adobo na naman tayo. So saka na lang natin tanggalan ng balahibo pag uwi natin sa bahay.
Nagpapahinga lang tayo saglit. Mamaya uwi na tayo. So malayo pa rin yung lalakarin natin. So at least hindi tayo na zero ngayon. Napakadami nila guys dito sa bagong hunting site natin. So yun nga lang, sobrang napakailap nila. So naka isang sablay po tayo kanina. So buti na lang nakadalawang labuyo tayo. So kahit gustuin man natin hanggang maghapon tayo, eh mahirap pag ganitong malakas ang hangin. Hindi natin marinig yung kaluskos ng wild chicken o labuyo. Eh tamang tama lang na umuwi tayo ng maaga kasi di tayo nagbaon. Inuulit ko guys yung magpasalamat sa walang sawa yung suporta. So uwi na tayo. So medyo masukal po yung daanan natin. Pauwi. So dito na natin puputulin yung video natin. So maraming maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Bye bye!